Sa panahon kung saan bawat sentimo ay mahalaga sa mga maliliit na negosyante, isang makabuluhang hakbang ang isinulong ng pamahalaang lungsod ng Pasig sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Vico Sotto. Sa bisa ng Pasig City Ordinance No. 54, Series of 2022, binigyang daan ang mga sari-sari store na may taunang kita na hindi hihigit sa 250,000 pesos na makakuha ng special permit ng walang bayad. Kasama pa rito ang libreng health certificate at sanitary permit kung ang mga kinakailangang pagsusuri ay isinasagawa sa City Health Department. Isang konkretong patunay ito na kapag ang pamahalaan ay tunay na may malasakit, napapalakas ang maliliit na negosyo, napoprotektahan ang kalusugan ng publiko, at higit sa lahat, napapalago ang lokal na ekonomiya. Sana'y magsilbing inspirasyon ito sa iba pang lungsod at probinsya sa bansa.